Good morning guys! Welcome back to my channel. Andito na naman ako sa farm guys. Ayan, andito ako sa farm. Kumuha ako ng bulaklak ng kalabasa. Ayan guys, oh. Ayan, bulaklak ng kalabasa. Kinuha ko. May mga tanim ako dito mga cadios guys. Ayan, oh. Tanim ng anak ko at saka tanim ko. Ayan, saka ngayon magtanim ako ng kalabasa uli. Kahit na ang daming kalabasa na natanim, tanim ko ako uli ng kalabasa kasi may ibinigay ang gobyerno ng buto ng kalabasa. Itanim natin. Andito ako farm, nandito ako sa, ayan, yung bunga ng pomelo guys. Oh. May bunga yung pomelo. Tapos, ayan. Itong mga cadios, kailangan malinisan ito. Ayan guys. Kukunin ko sana ito pero parang hindi pa hinog. Kaya hindi muna, hindi ko muna kukunin yan. Itong mga avocado, yung tanim-tanim ng avocado, kailangan maayos, maalagaan itong avocado. Kasi malaki ang pakinabang nito sa kabuhayan guys. Pag namunga ito, avocado na to, ano, maibibinta doon sa bayan. Ito yon avocado, tanim. Kaya kailangan malinisan kasi uh, may mga baging na umaakyat. Oh, ito baging ito. Umaakyat sa ano, sa puno ng avocado. Ito oh, avocado. Ayan, tanim ko ito avocado guys. Magtanim-tanim tayo guys kapag, kapag mayroon tayong konting sakahan. Tanim-tanim lang tayo guys upang hindi na tayo bibili. Lalo na kapag wala naman tayong perang pambili. Kaya ito guys, nagtanim rin ng luya. Oh, ayan, luya yan guys. Tanim ng anak ko yan. At saka kamuti. Ayan, nagtanim siya ng kamuti rito. Kalabasa, cadios. Ito guys, cadios na to. Pag namunga ito buwan ng ano, ng January. Pag kasi lalago pa ito eh, lumalaki pa ito. Pag buwan ng January, maaari na kami mag-ulam nito ng presko. Hindi tuyo ha, hindi po, hindi yung dry, kundi yung fresh, fresh na cadios. Ayan, uh, inuulam namin yan pagdating ng season niya. Pamumunga niya kasi guys, mga buwan ng ano, buwan ng January. Kaya pwede na kami doon na mag-ulam ng uh, ano, cadios. Ayan ang mga tanim ng anak ko. Kailangan malinisan. Kaya naglinis ako guys. So pinutol-putol ko yung mga damo-damo. Ayan. Damo yan, pinutol-putol ko. Ayan guys. Kasi kapag hindi putulin yan, yan, lumalago. Tinatakpan niya yung mga pananim. Yung, ano, yung Yung ano ko, yung kalabasa, oh, ang daming kalabasa guys. Ayan. Ayan, sari-saring tanim dito, cadios, kalabasa, at saka sitaw. May sitaw rin dito eh. Tanim. Ayan. Oh. Kailangan malinisan ito. Ayan, ayan, kalabasa. Kailangan kasi marami kasing tumutubong damo. Kaya kailangan malinisan rin. Kasi kapag hindi malinisan yan, tinatakpan niyang kalabasa, hindi namumunga. Pag ang daming damo, yan damo oh. Daming damo yan. Mga damo yan, kaya inaalis ko. Pero hindi ko pa inaalis ng husto kasi ano, hindi ako nag gumamit ng guantes. Kailangan gumamit ka ng guantes para hindi ka masusugatan. Ayan guys, oh. Mayroon nga langgam, oh. Yan langgam. Yung malalaking langgam, oh. Ayan, oh. Pupunta sila sa cadios. Yung langgam na yan. Ano, sinisira rin niya ng yung mga bunga-bunga ng mga prutas. Sinisira ng langgam na yan. Kaya kailangan din ang spray. Biruin mo yan, langgam yan. Oh. Ayan. Kaya kailangan rin ang spray, guys. Kaya yan. Yan guys. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel guys, paki-subscribe naman. Paki-click mo notification bell. At saka piliin mo yung all upang update kayo sa next ko pang mga video. Maraming maraming salamat guys ha. Thank you so much for watching. Ito gumagawa ako ng ano, gumagawa ako ng hole. Pagtaniman ko ng kalabasa. Ayan sitaw, oh, tumutubo na yung mga sitaw. Kaya kailangan rin ano, malinisan mga iyan. Ay, ayun doon oh. Oh. Kaya yan guys. Ayan. Ayun mga saging oh. Kaya yun yung mga avocado, star apple. Ayan, at saka sampalok. Ayan, banaba, may banaba dito rin. Kaya yan guys. Thank you so much for watching guys. Uh, thank you, thank you, thank you. Thank you so much.